Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin kung ano po ang mensahe. Mensahe po natin, Spirit Guide. Okay. We have grudge holder. Meron tayo ditong karmic friends. Meron tayo ditong ignoring. Ayan. So, may mga kaibigan ka po dito, ano, na pwedeng iniiwasan ka na or iniiwasan mo. Maaring sino bang may galit, nagkagalit yung iba po sa inyo dito. You know? Ayan. So, some of you air signs are dealing with a karmic friend. Marami po sa inyo. Tingnan natin. Energy Spirit Guide. Ano tong grudge holder? We have the dragonfly. Ayan nga po. Ano, pwedeng may malalaman ka dito na ginawa nila or sinabi nila behind your back. So, pwedeng dala-dala mo pa rin yon hanggang ngayon. Mm-mm. Pero unti-unti yung iba po sa inyo, ano. Pwedeng, ayan, meron kang nasabi sa isang kaibigan na sinabi din naman niya dun sa isang mga kaibigan ninyo. Wala ka naman bad intention. Sabi natin, totoo lang yung sinasabi mo. Ang masama lang dyan, air signs kasi, hindi mo dun sa taong yon sinabi mismo. Oo. Kaya ayun, pwedeng merong dito na may nagagalit sa'yo. Mayroong may hinanakit po sa'yo. Ayan, pwedeng dala-dala niya pa rin yon hanggang ngayon. So, tingnan natin yung iba sa inyo. Pwede nyong ipag-light ng brown candle and white candle yung tao na yan. Mm-mm. Para, sabihin natin, ikaw, kung na-realize mo na kung ano yung nagawa mo, yung tao din na yon para ma-realize niya kung ano ba yung, ayan, yung mga ginagawa niya sa'yo or mga sinasabi niya pa up until now. Kasi nga, hindi siya makalimot. Yan o, para makamove forward na rin yung tao na yan. Talking. So, you see, meron akong mga kinakausap dito na karmic friends mo na pwedeng yung mga sinasabi mo, sinasabi niya talaga sa iba. So, kinakompetensya ka nitong mga friends mo na ito. Kaya, ingat-ingat ka sa mga sinasabi mo sa kanila kasi yun nga, napapasama ka dito, air signs. We have healthy choices. So, for some of you, ito yung pinakamaganda nyo magagawa. Ang wag na lang silang pansinin. I-ignore nyo na lang po sila. O, kasi pwedeng alam ninyo, nafe-feel po ninyo na kayo ay pinaplastic na lamang. Kaya, Iwas-iwas na kayo. Tingnan natin, pagdating naman po sa trabaho, kamusta? Kamusta naman po ang work? Ni air signs, Gemini, Libra, Aquarius, we have the moon. Tingnan natin. May uncertainty ka na nafe-feel towards your job. Or pwede rin naman towards sa isang project lamang. The Devil. Mm-mm. So parang ano, nagdadalawang isip ka na dito sa trabaho, pero wala kang magawa. Hindi ka naman makaalis agad kasi yung iba po sa inyo, bound kayo by a contract. So, meron din naman po dito. So, sabi ko nga, pwedeng sa project lang naman, sa isang project lang naman kayo nagdududa, no? Feeling mo kasi di mo siya magagawa ng maayos kasi ang toxic ng mga kasama mo sa grupo. Di naman pwede na ikaw lang yung gumawa. Ayan, kasi kailangan daw talaga dito is merong teamwork. Kaya lang, pwedeng nahihirapan kang ka-deal yung mga kasama mo. So, we have Queen of Cups. So, medyo naiirita yung iba sa inyo doon sa energy ng mga katrabaho mo, ng mga co-workers mo. Feel na feel mo talaga yung energy nila na pinaplastic ka lang nila, ganun. Parang ang daming plastic sa paligid mo ngayon. Mm-mm. So, huwag kang magpadala sa emosyon mo. Kasi baka ikaw yung matalo dito pagdating sa trabaho. Isipin mo, nag-iisa ka. Kunwari, tatlo sila. Ayan, no. Diba? So, matatalo ka dyan. So, kailangan mo makipaglaro. Kailangan mo makisama, air signs. Check natin pagdating naman sa business. Kung may business po kayo. We have the Chariot. Maganda yung energy ng business na pinapakita rito. Ha? Tignan pa natin. Uh, we have Three of Swords. Meron tayo ditong The Fool. Masyado kayong naging kampante dito sa business nyo. We have Two of Wands. So, ingat kayo sa mga plans ninyo ha. Kasi may mga plano talaga kayo dito na hindi talaga siya magtatagumpay. So, mag-iingat. Yan, we have Three of Swords energy kasi dito. Mm-mm. So, dapat may meron kayong sabi nga, 'di ba, hindi lang dapat plan A, plan B, or plan C. Dapat hanggang Z. A to Z ang inyong mga plano dito pagdating sa negosyo. Kamusta ba yung sales ngayong araw? Four of Pentacles. Okay naman yung sales ninyo. Kaya lang parang more on natatakot kayo ditong maglabas pa ng another puhunan. So, kunwari, meron kayong client, maramihan yung order niya, hingi po kayo talaga ng down payment para hindi kayo maipit dito. Mm-mm. Tingnan natin. Sa kaperahan naman, kamusta ang kaperahan mo?
We have Seven of Pentacles. So, growing naman yung money mo. Kaya lang medyo mabagal siya. Pero, yan ay iba sa inyo, baka na, nag-aaral kayo ng mga crypto, ng mga stocks. So, maganda rin po. Magiging maganda yung kaperahan nyo. So, pwedeng sa, masabi natin na naka-jackpot kayo, no? Ngayong araw na ito. So, dahil to sa tiyaga ninyo din, no? We have, ano, Three of Cups. So, pwedeng may isa-celebrate kayo, may friend na mangtitreat, or maybe ikaw yung mangtitreat. Kung ikaw yung maraming pera dito, air signs. Maganda po ang energy natin. Ayan. Sa love life naman, tingnan natin. Kamusta po ang love life, spirit guide? We have the Hermit. Sobrang tahimik ng love life ninyo. We have Ace of Wands. Meron tayo ditong The World. Oh, magkalayo ba kayo ng person? Some of you, pwedeng malaki yung agwat ng age ninyo. May magta-travel dito para makita ka. Or maybe pinapangako ba yan sa'yo ng person mo? Tingnan natin. Wow, we have proposal. So, meron dito, no? We have witchcraft. Huwag niyo munang papaalam. Okay, hindi naman tatalab yung witchcraft na ginagamit sa inyo na to. Pero hindi to yung person mo ha, yung gumagawa nito. Pwedeng tao na binasted mo, ganyan. Tao na binabaliwala mo. Air signs, mag-iingat ka. Mm-mm. So, meron talaga dito, sabi, preparing for union and commitment. Some of you naman, pwede po na good yung energy ninyo nung person mo at gusto mo pang maging good siya. So, yung iba sa inyo, pwedeng nagpaparitual po kayo dito para mawala talaga yung mga negativities sa connection ninyo. Yun lang. Yun, yun yung iba sa inyo, yun yung ginagawa po ninyo, no? Para tuloy-tuloy na talaga siya. So, yun nga, meron po dito, pwede nga na foreigner yung ka-deal ninyo or nasa malayong lugar or bansa, pupuntahan po talaga kayo niyan. Mukhang, ayan o, nagpaplano na talaga siya. So, pwedeng bago matapos yung, hindi ko alam kung bago matapos ang buwan or bago matapos ang taon, magkikita po kayo at yun, dire-diretso na. Dire-diretso na siya. So, kung ito ay medyo matagal pa, syempre, huwag niyo awahin yung person ninyo. Kung gusto niyo mag-workout talaga tong relationship na to, i-workout niyo po talaga. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo. Oh, tignan pala natin kung ano pa yung pwedeng mangyari sa'yo. Ano pa po yung pwedeng mangyari? Pwedeng maganap spirit guide ngayong araw na ito. So, we have Eight of Wands. Okay, meron dito mabilis kausap. Ayan po. Uh, pwede rin may mayroong pag-travel. Quick travel lang po ito. Ano ba, short trip for some of you po.
Mm-mm. So, ayun, medyo wag lang kayong magpabulag dun sa sinasabi ng isang tao sa inyo, ha. Meron kasi dito magaling magsalita. So, parang binobola-bola kayo dyan. So, <laughs> huwag kayo masyadong maniwala agad-agad. Diba? Use your intuition pa rin po. Tingnan natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin, Spirit Guide, for air signs. You, we have numerology. Sabi dito, you're being called to interpret and convey messages of guidance and insights using numbers. Ayan po. So, yung mga nangyayari sa life nyo ngayon, maaaring may kaugnayan po yan sa birthday ninyo. Mm-mm. Tapos, pwede rin, ayan, nakakakita kayo ng mga repeating numbers ngayon. Mm-mm. So, you do research po about it, no? Search kayo kung ano ba yung mga meaning ng mga numbers na yan. Paano ba yan nakaka-apekto sa life ninyo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and more blessings to come.